Ah, ito na yung puno ng papaya na ginawa nating uh, bokayo or dolsi. So ang pagkakaluto ko mga kapaps ay crispy crispy. So ito siya. Ayan. Crispy crispy, yung tuyong-tuyo siya. Ayan, so tikman natin.
Hello, good morning mga kapaps. Sa mga kapaps, ay for today's videos mga kapaps ay uh, magluluto po tayo ng dolsing uh, papaya. Yung puno ng papaya mga kapaps ay gawin natin bokayo, kung sa mga Ilonggo pa bokayo or panutsa. So, samahan niyo ako mamaya. Mag-iimbento na naman tayo ng ating lulutuin. Uh, dito lang yan sa aking uh, garden. Ayan, makita nyo yan, mga garden ko yan. Saka maisan ko yan dun sa likod at saka sagingan. So tara mga kapaps, kuha po tayo ng uh, papaya. So ito siya. Uh, mayroon ditong puno ng papaya mga kapaps. Putulin natin at gagawin natin dolsi. Try natin lutuin mga kapaps. Putulin natin. Uh, putulin natin itong puno ng papaya mga kapaps. Gawin natin uh, panutsa. Ayan, gawin natin panutsa. So mayroon kasi ako nakita na ginawa niya ito na dolsi. Kanyang kinayod. Putulin natin dito. Kunti lang na kukunin natin. Kung masarap ba ito? Laki kasi ito. Ayan, putol na. So ito kunin natin din. Kuha lang tayo dito. Ito na mga kapaps. Ayan, nakakuha na ako. Gawin natin panutsa mga kapaps. Itong puno ng papaya. So gawin natin dito, biyakin natin. Sandali. Kapaps, at atin na itong biyakin. Pero putulin ko muna kasi sobrang haba naman to. Kunti lang naman kasi yung lulutuin natin. Try lang natin. Dito, biyakin, putulin ko muna dito. Kasi kayo din natin ng uh, raspador. Try natin magluto. Mayroon kasi ako napanood sa sa Facebook na ginawa niya itong panutsa, itong puno ng papaya mga kapaps. So try din natin. Yan. Putol na. So gawin natin, atin itong biyakin. Tapos kayodin natin. Ayan lang. Ayan. Ayan. Isa pa. Ayan. So kunin lang natin to. Ayan. So, kakayodin natin mga kapaps. Gawin natin na dolsi or panutsa. Ayan. Kunin lang natin to. Kasi nakita ko yun eh. So masarap eh. Tara, hindi natin magluto. Ayan. Ito kunin natin. Tama na siguro ito. Ito lang.
One fourth lang naman asukal yung gagamitin ko. Try lang naman kung maganda. So wala naman, wala naman kasi bunga ang mga niyog dito eh. So, ito na yung gagawin natin. Tis na niyog, papaya na lang. Gawin natin panutsa. Ayan. So kayodin natin ito ng raspador. Hugasan natin. Tapos kayodin natin ng raspador mga kapaps. So ito na siya. So gawin natin dulce mga kapaps kung, kung okay ba ito. Umulan pa. So pwede na siguro to. Ayan, kuha lang tayo. Hugasan na lang natin ito mga kapaps. So ito na mga kapaps, hugasan na natin itong papaya, yung puno ng papaya, gawin natin panutsa. Hugasan natin muna muna mga kapaps, bago kayudin. So ito na siya. Hugasan muna natin. Ulan pa. Ayan, tapos na natin hugasan itong puno ng papaya. So kayudin natin mga kapaps. So ito na mga kapaps, ito na yung raspador natin. Ito na yung papaya. Atin ang kayudin ito mga kapaps. So nakita ko sa YouTube eh. Ayan. Gawin natin dolsi or panutsa. So ganito lang yan eh. Ayan o. Kayod ko na. Gawin natin panutsa itong puno ng papaya mga kapaps. Try nga natin tikman kung ano lasa. Wala ko naman malasahan mga kapaps. Parang niyog lang siya. Try nga natin ito mamaya pag naluto na. Parang niyog lang din siya mga kapaps. So ayan siya oh. Gawin natin dolsi. Ayan or panutsa. Ayan yung puno ng papaya. Puno ng papaya to ha. Ayan oh. Ayan. Hmm. Ito lang natin. Kayudin lang. Ayan. Kasi wala naman lasa siya eh. Tinikman ko. Ito oh. Ayan. Ayan. Parang niyog na parang papaya din yung lasa. Malalaman natin mamaya yun pag naluto na mamaya mga kapaps. So mga kapaps, ito na yung nakayod ko na papaya. Ayan. Ayan oh. Ayan. Papaya po yan. Puno ng papaya mga kapaps. So ito yung kinuhaan natin. Hmm, kinayod ko. So tama lang muna ito. Kasi try lang naman natin. So mayroon pang isa dito. So marami na tayong nakayod mga kapaps oh. Ito pa lang yun. Oh. Kaysa man sa buko. Try lang natin ito. Pero tinikman ko mga kapaps ay wala siyang lasa. Parang niyog lang siya. Ayan oh. Tikman natin. Ayan oh. Ayan, puno ng papaya ito mga kapaps. Gawin natin panutsa or bukayo. Kung sa mga Ilonggo, bukayo. Oh. Siniyog lang ginagawang bukayo o panutsa. So try natin yung puno ng papaya mga kapaps. Tikman natin. Ha. Mm. Mm.
Wala kang malasahan o tamis-tamis. Hindi naman siya mapait. So ito pa, kayodin natin. Pero mas maganda talaga pag malaking puno kasi makapal yung makapal yung kulay puti niya mga kapaps. Oh. Ayan, ito yung kukunin natin. Ito puti na ito. Ito yung kakayodin natin. Gawin natin panutsa mga kapaps. So, ganito lang yan. Hmm. Sarap siya. Hmm. Medyo may matigas-tigas lang sa kayodin, pero so okay. Baka sabihin nyo naman, hindi ko nilunok yung papaya kanina. Hmm? Hmm. Ah. Hmm. Yung <laughs> Nanguya-nguya ko nga eh. Ayan. So, ang gagawin natin dito mga kapaps, atin siyang pakuluan. Pakuluan muna natin. Oh. Imagine nyo sa dalawa lang nito, oh. Dahil marami ka nang makukuha na laman. Hmm? Yung puno na, oh. Oh, so ito na yung puno ng papaya na kayod ko. Oh, maka pero makapal pang natira, oh. Ayan, makapal pa. Puno po ng papaya. Ayan. So, marami pa, oh. Isa sa niyog, marami kang niyog na magamit. So dito pala, sa puno ng papaya, pag malaking puno, marami kang makukuha. Oh, tingnan nyo lang to. Hmm. Ayan. So marami na siguro to. So try lang naman natin. Ayan. Okay na to. Marami na to siguro. So ito lang, isang mangkok. Ayan, oh, malaking mangkok na to, ha. Ayan, oh, yung papaya. Ayan. So ang gawin natin dito mga kapaps ay pakuluan lang natin. Ito. Pakuluan natin itong ano to, tama lang to muna. Kasi first time kong gumawa nito. Ayan, puno ng papaya. Try lang natin lutuin. Gawin natin panutsa mga kapaps. So abangan nyo mga kapaps ang pagpanutsa ko nito. Ah. Wala namang buko dito. Baka sabihin nyo, pinalitan ko ng buko, ha. Ito, balat ito ng ay puno ng papaya. Ayan. Gawin natin panutsa to, ha. Ano, puno ng papaya. Hmm. Ayan, kinayod ko. So ito na yung nakayod ko. Ayan. Ito, kinain-kain ko nga, ha. Hmm. Um, so gawin natin, lutuin natin mga kapaps. So ito yung papaya natin mga kapaps. Hugasan muna natin yung puno ng papaya natin.
Hugasan muna natin siya mga kapaps. Ayan. Tapos piga-pigaan natin. Ayan o, puno ng papaya. Ayan. Lagay natin dito kasi pakuluan natin mga kapaps. Try ko lang to mga kapaps kung masarap. Gagawa pa ako ng marami. Ayan. So siguro isa pa. Tapos pakuluan natin. Ayan, try pa natin hugasan ulit. Tapos pigaan. Tapos pakuluan lang natin mga kapaps. Pero kung sa akin okay na eh. Na hindi na siya pakuluan eh. Kasi tinikman ko naman, okay naman yung lasa. Hindi wala naman kang ano na mapait. Parang niyog lang siya mga kapaps. Parang normal na niyog lang siya. So ito siya. Ayan o. Pero hindi ko na siguro papakuluan ano. Direct ko na siguro kayo ito. Lagyan ko na lang siya ng asukal. Ayan. Yung ano ng papaya, puno ng papaya po. Gawin natin at uh, panutsa mga kapaps. So ayan siya. So okay na to. Pero try lang natin na pakuluan. Kahit mga ten minutes lang. So tara. So yan yung yan na yung papaya natin mga kapaps, yung puno ng papaya na gawin natin uh, panutsa. Atin lang siyang pakuluan. Ayan, pag kumulo, okay na to. Tapos hugasan, pigaan ulit. Saka gawin na natin uh, panutsa or dolsing papaya. So first time kong magluto nito mga kapaps, so try lang natin kung anong kalalabasan. So abangan nyo na lang mga kapaps. Kapaps, uh, napakuluan na natin yung puno ng papaya natin na gawin natin panutsa, ten to fifteen minutes. Ayan, so pwede na ito. Napakul- kumulo na, napakuluan na natin yung puno ng papaya na gawin natin panutsa. So ayan lang mga kapaps. So ito na mga kapaps, napakuluan na natin, tanggalan na natin ng tubig. At wala po kasi tayo ditong strainer. Ayan, tanggalin lang natin itong tubig. Dito sa ating pinakuluan na papaya. Ayan. So palubat na kasi itong cellphone ko. Run out kasi kami. So ito siya. So pigaan ko lang. At gagawin na natin dulce mga kapaps. So tipid-tipid muna tayo sa video kasi malulubat na four percent na lang mga kapaps. So yan po mga kapaps, yung puno ng papaya na gagawin natin bukayo. Nilagyan ko na siya ng asukal. Ayan, one fourth na asukal lang kasi hindi naman gaganong marami. So kung kulang mamaya yung tamis, dagdagan na lang natin. So lulutuin na natin ito mga kapaps. So abangan nyo mga kapaps yung bukayo na puno ng papaya. Mga kapaps, ayan na po yung puno ng papaya na ginawa nating bukayo. Ayan. Lapit na maluto ang puno ng papaya na ginawa nating bukayo. So sa bilog na kapis, ako pa lang siguro ang nagluto nito mga kapaps. So ayan siya. Para siyang niyog din. Ayan, puno po ito ng papaya ha. Ginawa ko lang siyang bukayo. Ayan. Puno ng papaya ay ginawa ko po na bukayo. Malapit na siya magluto. So yan ang mga kapaps, itong puno na papaya na ginawa nating dulce. Luto na, namalhan. So tuyong-tuyo siya yung pagkagawa ko. Yan, crispy crispy yung pagkagawa ko mga kapaps. So ito siya. Ayan.
So crispy crispy yung pagkagawa ko ng uh, puno ng papaya na ginawa kong dolsi. So ayan, tapos na. Finish na. Luto na yung ating puno ng papaya na ginawa nating uh, bukayo. Ayan. So tuyong-tuyo yung pagkagawa ko mga kapaps. So masarap siya. Ayan, luto na. So yan na po mga kapaps, yung finished product ng ating uh, bukayo na puno ng papaya. So ayan na siya. So ito na siya. So ang paggagawa ko naman ay crispy crispy. So masarap siya mga kapaps. Ayan. Uh, kinayod ko yung puno ng papaya at ginawa ko pong uh, bukayo <clears throat> or dolsi na puno ng papaya mga kapaps. So ayan na po yung finished product natin. So mga kapaps, uh, ito na yung puno ng papaya na ginawa nating uh, bukayo or dolsi. So ang pagkakaluto ko mga kapaps ay crispy crispy. So ito siya. Ayan, crispy crispy, yung tuyong-tuyo siya. Ayan, so tikman natin yung puno ng papaya na ginawa nating dolsi. Hmm. Parang siyang buko. Pero mas masarap siguro kung yung mm, parang mabasa lang siya. Kaya yung pagkagawa ko kasi ito yung tuyo siya. Wala kang malasahan ano, uh, puno ng papaya. So ito yung kinayod ko kanina oh. Mm, yung puno ng papaya ito. Mm, ito papaya. Parang buko. Pero mas masarap siguro yung mabasa lasa, yung kagaya nung nilagay sa inday-inday, yung malapot lang. Pero kasi itong pagkagawa ko kasi ito yung tuyo siya eh. Talagang sinadya ko talaga na ituyo sa. Pero masarap sa. Parang bukayo. Hmm. Sarap. Hmm. Perfect. Nang puno pala ng papaya ay pwede natin gawing panu uh, panutsa or bukayo. Hmm. Wala kang malasahan na papaya eh. Parang buko sa, parang niyog. Hmm, sarap. Basta lang tuyong-tuyo yung pagkagawa ko. Walang crispy. Hmm. Yung crispy ko talaga. Pero sa susunod, pagkagawa ko yung malapot lang sa mga kapaps. Yung pwede sa ilagay, gawing palaman sa tinapay. Malapot lang siya, tapos lagyan natin ng um, tawag nito, ang gatas na condense. Yun naman ang gagawin natin sa susunod natin na pagluto nito. Hmm. Perfect. Hmm, sarap siya. Sarap talaga siya. Ayan, kung may mga puno kayo ng papaya dyan sa bakuran nyo, huwag nyo palang itapon pag natumba. Huwag nyo itapon. Pwede pala gawing uh, panutsa or dolsing papaya, kagaya ng niyog. Hmm? Napakinabangan pala. Biyakin nyo lang sa hugasan, tapos kayodin nyo na lang. Tapos pakuluan ang mga fifteen to twenty minutes or thirty minutes. Tapos, ilagay sa strainer, saka patu-, patuluin nyo siya. Sa akin kanina kasi piniga ko eh. Wala akong strainer. Masarap. Pwede na. Ang puno pala ng papaya, pwede pala natin na uh, gawa ng paraan na makakain natin. Hmm? So, masarap. Perfect. Pwede na pang himagas.
So yan lang po mga kapaps. Yung um, puno ng papaya na ginawa nating bukayo or dolsi. So bye-bye. At sana mayroon kayong natutunan sa sa mga vlog ko. So salamat at mag-goodbye mga kapaps and God bless. At mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!